Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Try po nating pumunta dito sa tabing dagat at tingnan po natin kung ano ang sitwasyon ng ating karagatan. Ayan po, dahil po sa bagyong Goring, ang dagat po natin ay sobrang taas. one point nine po ngayon guys ang uh, taas ng dagat, kaya yan po, sobrang laki ng mga alon. O, di ba po, nakakatakot bumiyahe. At yung dagat ay pumapasok na dito sa ating gym. Iyon. Actually po yung tilamsik po ng dagat umaabot po sa atin kaya hindi tayo masyadong lumalapit. Iyon. Di ba guys, nakakatakot po dito sa amin pag masyadong mataas ang dagat at pag may bagyo. Kasi tabing dagat po kami. Ayan. So as of now, wala po tayong nakikitang bumibiyahe kasi uh, hindi po pinapayagan ng Coast Guard sa ngayon kasi sobrang lakas ng hangin at malalaki po yung alon. At dahil meron pa rin po yatang gale warning or meron pa rin pong bagyo. Ayan. O, di ba po? So yung ginagawa po natin, uh, nasa bahay lang po tayo at maghintay po na kumalma ang panahon saka po tayo bumiyahe or maligo sa dagat. Ayan guys, tingnan nyo. O, di ba? So, ingat na lang po tayong lahat guys. Uh, sana po bukas ay maging maayos na ang uh, ating karagatan at uh, muli po ay makapagbiyahe na rin ang ating mga bangka dahil marami po ang na-stranded sa kabilang isla. Iyan. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. God bless everyone. Bye!